Ikaw naman, Nelson, para biro ka naman. Masyado ka naman. Minamaliit mo ang aking kagandahan. Di mo ba alam? Sa probinsya namin, pinag-aagawan ako doon ng mga lalaki.
Wow naman!
Ha?
Wow!
Kaya huwag mo kong ismulin. Joke lang naman yung Barbie. Hindi naman ako nagsasabi ng totoo. Ang alam ko talaga, maganda ka talaga. Kahit ganyan ang mukha mo, para kang kingkoy, ganda ka talaga. Kaya nga nataypan kita eh. Kailan mo ba ako sasagutin, ha? Please, sagutin mo na ako ngayon. Sige na, please. O, sige na nga, Nelson, pag-iisipan ko. Wait lang ha.
Go.
Oh, Nelson, nakapag-isip na ako. Sasagutin na nga kita. Sige. Oo talaga, walang nang bawian yan ha, Barbie ha. Promise mo ha. Kung talagang sinasagot mo na ako, halikan nga kita. Talaga naman. Talaga naman sinasagot mo na ako. Payakap nga. Very good. Sige, I love you, Barbie ha. Sa wakas, sinagot mo na rin ako. Hindi na ako mahirapan. Kahit ayaw ko na sa'yo. <laughs> Parang tungga. Sige! Sige, sinasagot na kita ha. Ayan ha, love na nga kita ha. O, para maniwala ka, kikiss kita. Yan. Ha? Pero ano, gusto ko makipaglaro sa'yo doon sa labas kasi gusto ko maghabulan para yung ginagawa namin sa probinsya na naghahabol-habulan para ma-enjoy ko rin dito sa Manila. Para sa ganun, parang nasa probinsya na rin ako. Ano, gusto mo ba? O ayan na, nangako ka ha. Sige, maghabulan tayo doon. Tapos maglalaro tayo, piko-piko, tapos tatakbuhan. Sige na. Habulin mo ko, Nelson. Habulin mo ko. Yay! Habul-habulan tayo. Mabaho yun. May tae. Yeah. Mo ko, Barbie. Babatuin kita. Babatuin kita. Ayan. Ayan. Ayan, babatuin kita. Aya ka naman, Nelson. Sabi mo, hindi tayo magbabatuhan. Binato mo ako kanina, naghabulan lang tayo. Ngayon, binato mo na ako. Ha? Gusto mo ikaw rin batuin ko? Ayan, oh.
Ayan. Ayan o, na. Ano, ang dumi-dumi mo na, no? Daya-daya mo naman, binato mo talaga ako. Sinira mo ang aking kutis. Ang aking kutis bayawak. Ang cheap-cheap naman. Bakit ganito ginawa mo sa akin, Nelson? Babayarin mo to. Break na nga tayo. Ayaw ko na sa'yo. Sinira mo ang aking duty.